Magandang araw, mga ka-premium! Excited kami na makasama kayo sa isang espesyal na segment ng Premiumbikes ngayong Women's Month. Alam naman natin na ang pagmumotor ay madalas na itinuturing na larangan para sa mga kalalakihan. Pero teka, sino may sabing hindi ito para sa mga kababaihan? Ngayong araw, matutunghayan natin ang kwento ng astig na lady rider na patunay na walang limitasyon sa kalsada at sa buhay. Kaya samahan niyo kami sa Her Story, Beyond the Helmet, at kilalanin ang mga kababaihang hindi lang rider, kundi inspirasyon din. Mga ka-premium, ito na ang kwentong siguradong papabilib sa inyo. Ang ating guest rider ngayon ay hindi lang basta lady rider, isa siyang living inspiration at patunay na walang imposible sa isang babaeng may pangarap. Bukod sa pagiging isang licensed pharmacist, matagumpay din niyang itinaguyod hilig sa propesyon sa pagmumotor at sa kanyang passion sa paglalakbay. Pero teka, hindi lang yan. Imagine, hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi 9 na beses niyang tatapos ang Philippine Loop. At hindi lang basta finisher, siya rin ang kauna-unahang babaeng solo Philippine Looper. Para sa kanyang bawat kilometro ay hindi lang isang adventure, kundi isang paglalakbay patungo sa kalayaan, lakas ng loob, at tunay na saya ng open road. Kaya mga ka-premium, let's give a warm welcome to an empowered lady, Lady Rider 9 times Philippine Loop finisher at unang babaeng solo Philippine Looper, Miss Jemelie Torres. Good afternoon, ma'am.
Good afternoon.
Hello, Miss Jemelie. Magsimula po tayo sa pinaka-umpisa ng inyong motorcycle journey. Ano po yung mga naging experience po ninyo or naging paghahanda ninyo sa bawat biyahe ninyo?
Siguro yung mga naging pagbabasta ko, especially che-checkin ko talaga muna yung motor, lalo na kung long ride.
Yes po.
And syempre, hindi lang basta che-checkin yung motor. So, dapat yung motor mo din, tiwala ka din. Kasi for example, ako, mag-isa lang talaga ako. So, hindi ako basta-basta gumagamit ng hindi ko tiwala na brand.
Hindi niyo po gamay, parang gano'n.
Yes, parang ganun.
Tama. Tama naman yun. Sana mga ka-premium riders, narinig niyo po yung mga insights ni Miss Jemelie. So, Miss Jemelie, nakarating po sa aming research team. One, lumipad ang aming team papunta sa Marikina para mapag-alaman namin ang una niyo po palang motor ay Honda Dio.
Yeah. Yes, actually, regalo siya sa akin ng dad ko nung grade 6 ako. So, Honda Dio yun.
<chuckles>
Ang Honda Dio kasi, Miss Jemelie, isa sa pinaka-timeless na unit ng Honda. So hanggang sa ngayon nga po, madami pa nga rin po ako nakikita mga naka-Honda Dio na talagang magaganda pang klase.
Mm.
At ang nakakatawa doon, syempre kapag first time po natin na meron tayong unang motor na nahawakan at nagamit, madami po tayong mga memorable experience. Pwede niyo po bang i-share sa amin yun?
Yes, siguro yung Honda Dio, yun yung gift nga sa akin. So, I think 12 years old ako, grade 6 eh. So, unang gamit ko.
<laughs> Grade 6, astig.
Pag-andar ko, pagpiga ko, actually, umaandar naman na. Tapos, syempre, excited ka. Doon din yung unang semplang ko, na totally semplang.
<laughs>
Kasi nalaglag ako sa creek. So, yun yung nakakatawa. Tapos parang, wala lang nangyari. So, ganun.
So, talaga, kahit ako po na-experience ko yun, minsan nasasemplang ako ng bahagya, pero uuwi ako ng parang walang nangyari. Kasi ayoko mapagalitan sa bahay.
Yes.
Ayan, kamumotor mo yan.
Mm.
<laughs> Iniiwasan namin yan.
<laughs> Yes.
Kaya, ayun po, at least po sa mga ganong klaseng bagay, lagi natin isipin, ay, mga ka-premium viewers, na lagi tayong mag-iingat sa bawat biyahe. Sa paglabas natin sa bahay, lagi natin isipin na meron tayong pamilyang uuwian. Kaya dagdag ingat lagi. So, ibalik natin ating kwentuhan, Miss Jemelie, sa inyong motorcycle journey. Nung nagsisimula po nung pa lang po ba kayo sa pagmumotor, may mga instances po ba na meron tayong nilabag na mga patakaran pangkalsada?
Siguro, iyon na yun, yung grade 6 ako. Kasi ayokong sabihin kung anong year.
<laughs>
Pero ano, parang siguro nung time na yun, hindi pa naman gano'n talaga kahigpit din yung ating mga sa regulations ng pagmumotor or sa driving.
Yes.
So that time, yun na yun. Kasi of course, wala pa akong license that time. So loob-looban lang naman eh.
12 years old.
So even yun, siguro yung masasabi ko nilabag ko.
Okay. Ako din naman, talagang kahit na sino naman, lalo na yung mga baguhan, may mga instances talaga na hindi natin nasusunod lahat ng mga patakaran. Lalo na alam na alam natin yan, mga ka-premium viewers, pag malilate tayo sa trabaho, talaga minsan nag-overspeeding <laughs> tayo.
Na, oh yes, exactly.
Ayan. So, ano bang aral ang natutunan natin dito? Ang gusto ko sana ibahagi bilang isang rider din, na kailangan natin isipin muna ang mga plano natin sa buong araw bago tayo bumiyahe sa patungo sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga trabaho, sa ating kung saan tayo nagtatrabaho. So, Miss Jemelie, sa inyo po, ano po mga natutunan niyo na mga lesson sa mga ganong klaseng mga pangyayari?
Yung siguro, natutunan ko sa yun bang parang dahil nag-ride ako ng walang Wala akong <laughs> driver's license. So siguro, kabataan, siguro masyado kang naging sabik ba dun sa kung saan yung meron ka, but which is naging reckless ako doon. 'Di ba? So siguro yun, siguro advice ko lang is wag ka masyadong, wag basta, ano, kumbaga, wag kang basta bira na bira.
Maging Yes, totoo po.
Mag-iisip ka muna.
Kung ano yung tama at kung ano yung <laughs> mali.
Yes.
Ayan. So, salamat po sa mga insights, Miss Jemelie. Sa ngayon po, magbabalik po kami at antabayanan niyo po ang aming susunod na mga kwentuhan po, Ka-Premium. Alam ko na madami sa mga viewers natin na wala pang motor at excited na magkaroon ng sarili nilang mga two wheels. Kaya naman ito ang pinaka beginner-friendly bikes na pasok sa budget, matibay at maasahan. Hanap mo ba ang perfect daily ride? Honda Beat Playful ang swak na choice. Ito ay matipid dahil ito ay may 58.2 kilometers per liter fuel efficiency ayon sa WMTC test method. Magaan din ang Honda Beat dahil sa 90 kg curb weight, easy to maneuver pa. Hindi din ito papahuli sa power dahil may 110cc, 4-stroke SOHC at ESP engine. Reliable din ang Honda Beat dahil sa hydraulic disc brake sa harapan, tubeless tires, at naka-telescopic fork suspension pa. At higit sa lahat, ito ay hassle-free dahil ito ay naka-electric and kickstart na with 4.2 liter fuel tank capacity. Ang down payment ng Honda Beat ay 3,989 pesos only, na may monthly na 3,595 for 36 months. Ang cash price naman nito ay 71,900. Kung ikaw ay nagbabalak na ikutin ang buong Pilipinas tulad ng ating powerful lady rider at 9 times Philippine Looper na si Miss Jemelie Torres, o kaya naman ay gagamitin ito para sa araw-araw na biyahe, subok na subok na ang motor na ito. Matatawag natin itong the ultimate game changer dahil isa ito sa mga ginamit ni Miss Jemelie Torres sa kanyang pag-ikot sa buong bansa. I-try mo na ang Honda Click 125 Standard. At kung naghahanap ka ng mas enhanced na design, subukan mo rin ang Honda Click 125 Special Edition. Kilala ang modelong ito sa pagiging fuel efficient nang hindi isinasakripisyo ang power delivery. Gamit ang 125cc, 4-stroke, 2-valve, liquid-cooled engine na kayang umabot ng 50.3 km per liter ayon sa WMTC test method. May USB charging port rin ito para sa iyong cellphone charging needs habang bumibiyahe. Para sa mas ligtas at maayos na pagmamaneho, equip ito ng Combined Braking System or CBS na naglilink ng front at rear brakes para sa mas stable na pagpreno. Bukod pa dyan, LED na ang lahat ng ilaw nito at fully digital na rin ang panel. Kaya madali mo makikita ang lahat ng importanteng impormasyon tungkol sa iyong motor. Meron itong low down payment na 4,199 At may monthly installment na 4,617 pesos per month. At ang cash price naman ng ating Honda Click 125 ay 83,900 pesos. At nagbabalik tayo, mga ka-premium. Alam natin na lahat ng mga rider ay dumadaan sa pagiging newbie. Yung tipong kinakabahan ka pa sa una mong padyak, pero eventually, nagle-level up. Siyempre, malaking tulong ang tamang motor para mas maging confident and comfortable sa daan. Kaya perfect ang Honda Beat at Click 125 na swak sa mga gusto mag-improve sa riding skills nila. Kaya Miss Jemelie, kwentuhan mo naman kami, paano mo na-develop ang iyong riding skills? At kung
Actually, 2012, I think 2011, bumili ko ng Honda Beat. So, yung pa yung di, ano yan eh, iba na kasi ngayon eh, FI na eh.
Yes, FI na po.
Noon, ano pa siya, yung carb type.
Carb type.
So, Honda Beat yung una kong ginamit. Yun din yung ginamit ko ng una mga ride, short ride lang. And then, nag-endurance ako using that small bike. Then parang sabi ko, parang ang ganda palang mag-ride na mag-ride.
Ah, wow.
<laughs> Then, after ng Honda Beat ko, bumili ko ng Click 150 the version 1. So up to now, nandyan pa rin sa akin yun.
Ano ba? Oh, ito po yung kulay puti nyo na motor.
No, the black one, yung Honda Click.
Ah, yung unang labas ng Honda.
Unang ginamit ko ng Philippine Loop.
Wow! Talagang matibay ang mga Honda motorcycle units kasi madami silang mga pagpipilian ng mga units na swak na swak talaga sa lifestyle. Kaya hindi ko masisisi si Miss Jemelie na talagang Honda unit yung kanyang ginagamit every time na bumibiyahe siya ng long rides. So, Miss Jemelie, ano yung mga experience mo na masasabi mo, marunong na talaga ako magmotor at ito ang passion ko?
Siguro, up to now naman, hindi ko pa rin naman sinasabi na marunong, magaling na ako magmotor. Siguro nandun lang talaga yung kailangan mo lang maging defensive sa lahat ng bagay. Kasi ang gusto ko lang talaga, kaya ako nagra-ride, wala akong gusto patunayan eh. Gusto ko lang magala.
Gusto mo lang mag-enjoy.
Gusto ko lang hanapin yung sarili ko. Gusto ko hanapin yung mga nabasa ko sa civic at kultura ko ng elementary.
<laughs>
So, yun yun. Parang nakikita ko siya doon pag nagra-ride.
At talaga naman po talaga masayang mag long rides, nakaka-enjoy.
Yes.
Iba yung intensity nung experience, iba yung adrenaline na nararamdaman natin pag tayo naglo-long rides. So, para sa inyo, Miss Jemelie, ano ang batayan para masabing bihasa na ang isang rider sa pagmamaneho ng motorsiklo?
Siguro, hindi sa tagal ng marunong ka na mag-ride. Siguro masasabi ko, sa tagal ng Hindi dahil sa may aksidente ka na, naging magaling ka na, hindi dahil nag-aral ka ng magagandang riding school.
Tama.
So, nasa rider pa rin talaga yan eh. So, paano ka magiging defensive sa kalye?
Mhm.
At the same time, ipoprotect mo yung sarili mo, poprotect mo din yung mga kasabayan mo. So, siguro, hindi ko maano eh, pwedeng mabilis, pero alam mo, within your circle, na protected mo pati yung kasabay mo sa daan.
Yes. Correct. Kasi minsan po talaga hindi natin maiwasan na tayo yung nag-iingat.
Mm.
Pero may mga kasabay tayong
Yes, sila naman hindi. So, yun talaga yung ano, mahirap magsabi na magaling ka na kasi wala talaga magaling.
<chuckles> Totoo po yun. Nasa pag-iingat po palagi.
Yes.
Based po sa experience niyo, Miss Jemelie, may mga tips po ba kayo na pwedeng i-share sa ating mga viewers na makakatulong sa kanila para maging isang defensive driver?
Siguro sa akin, ang mai-advice ko lang para maging defensive rider, okay?
Mhm.
Unang-una, pili ng magandang motor na swak sa height mo.
Mhm.
Siyempre, pag sinakyan mo, meron niyang masasabi mo na, ay, eto na nga, it must be love.
Eto na yun.
<laughs> Parang ganon.
<chuckles> Love at first sight.
So parang, di ba? So, syempre hindi lang porket pogi yung motor.
<laughs>
Kailangan kaya mo siyang bitbitin.
Mhm.
Kaya mo siyang gamitin. So, whether umuulan, bumabagyo, bumabaha, paano mo siya dadalhin?
Yes po.
So, yun yun. Tapos, at the same time, siguro ano, practice mo lang talaga. Practice lang talaga yung makes perfect naman talaga.
Practice makes perfect.
Tapos, ingat. Yun pa rin. May ingat pa rin palagi.
Totoo po yan.
Mm.
Palagi tayo mag-iingat sa bawat biyahe ng ating buhay, mga ka-premium. So, Miss Jemelie, lahat ng mga shinare niyo po ng mga insights are very inspiring. And talagang, yan naman talaga dapat yung mindset ng bawat rider. Yun nga lang, talagang kailangan po talaga i-consider ng ating mga viewers, nating mga lady riders, na sa paglabas pa lang natin ng bahay, may mga kaakibat talaga tayo laging mga risk. Mapa-long ride yan, mapa-maikling mga rides pa yan, lagi talaga tayong dapat mag-ingat dahil nandiyan yung fast pacing, may mga kasabay ka ng mga sasakyan sa kalsada, may mga pagod.
Yes.
Yes, pagod na nakaka-affect sa ating reaction time.
Oo.
So, sana palagi tayong mag-iingat sa ating mga journey. Pwede mo bang ma-share sa amin, Miss Jemelie, kung paano yung naging experience mo as an amateur rider going to a very pro rider na talaga yung nag-Philippine Loop na?
<laughs>
So, paano yung naging transition mo doon?
Siguro na paano ba? Dati kasi na lagi lang akong safe talaga yung Marilaque at that time. So, parang lagi ako nagmamarilaque, tapos short ride, breakfast ride, hanggang lunch.
Oo, yeah.
Tapos parang sabi ko, parang paulit-ulit yun na lang. So, parang wala na siyang special.
Yeah.
So, gusto ko may makitang iba.
Parang spark.
So, yun.
<chuckles>
So, parang ganon. Nangyari, May nagsabi sa akin, actually, siya rin yung organizer ng sa Philippine Loop, na wala pang babae nga daw na nag-Philippine Loop.
Mhm.
So yun, so sabi ko, try ko nga. I mean, wala pang babaeng solo na yung nag-loop. So sabi ko, try ko nga. Which is, ako kasi parang the more na china-challenge mo, the more na gagawin ko yun.
Ang gagawin, yes.
So, and then pag sinabi ko, gagawin ko yun. So meron ako talagang gano'n na medyo firm ako in every action, in every decision na sinasabi ko.
Oh, ang sarap naman pakinggan ng journey mo, Miss Jemelie.
<laughs>
Kasi parang nakaka-inspire po talaga siya. Siyempre, ibang level na experience kapag nagta-travel ka ng malayo. So, pero alam naman natin sa bawat long ride, may mga bagay po talaga tayong kailangan i-consider. So, balikan lang po natin ng konti yung shinare ni Miss Jemelie kanina regarding dun sa dapat alam niyo po yung mga sasakyan na, yung mga motor na pwede niyong gamitin based po sa lifestyle niyo, sa height, gaano kalaki, gaano ka-comfortable. Kasi kailangan ito yung mga factors na kailangan natin isipin bago tayo bumiyahe. Miss Jemelie, may mga karanasan ka ba na life-changing na accident sa inyong buhay na talagang tumatak, tumatak?
Yes, actually, meron. <laughs> Siguro yun, kaya din dun ako nag-start na sabi ko, nagkaroon ako ng motorcycle accident way back 2016.
Oh.
So, doon, almost 1 year ako na nasa bahay lang, hirap maglakad. Tapos parang sabi ko, pag ako nakalakad, magmumotor ako buong Pilipinas. <laughs> So, doon yun nag-start.
<laughs>
So, hanggang sa actually, hindi lang buong Pilipinas eh. Ang gusto ko kasing mapuntahan is yung mga nakikita ko talaga sa books ko before. So, yun. So, it's not about all the Philippine Loop lang eh. Meron kasi mga bundok din na special sa akin. So, like, yung mga Igorot, yung mga Ita.
Yes. The culture.
So, may mga kultura talaga. Yun yung gusto ko makita.
Ah, talaga namang hindi madali yung pinagdaanan mo. Pero nakakabilib kasi, Miss Jemelie, na sa kabila ng nangyari sa'yo, yung dahilan mo kung bakit ka naaksidente, yun pa rin yung dahilan mo kung bakit ka nagmamahal sa pagmumotor ngayon.
Yes, actually, sabi nga, hindi ka pa ba nadala? So, parang, oh, wala, yun talaga eh.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Ganyan. Sabi nga po nila, kapag yan na ang passion mo, kahit anong mangyari, hangga't kaya mo magmaneho, magmamaneho ka pa rin talaga. At speaking of matinding hamon, mapunta naman po tayo sa isa sa pinakamaganda at pinakamalaking milestone po sa pagmamaneho niyo ng motor, ang Philippine Loop. Miss Jemelie, paano mo sinimulan ang Philippine Loop?
Nag-start ako noon 2018. So, ang gamit ko noon is yung Honda Click ko na version 1.
2018.
So, parang may nag-challenge nga sa akin na sinabi ko kanina.
Mm.
So, ang ginawa ko nun, hindi ko naman sinabi mag-resign <laughs> kayo. Pero kasi ako talaga devoted dun.
<laughs>
Pag sinabi ko, sinabi ko. So, nag-resign ako that time and then nag-loop ako. So, ang problema lang sa akin kasi pag ako nag-decide, decide lang. Wala akong, hindi ako katulad ng iba ngayon na merong parang, ano yung itinerary? Ano yung plano?
Saan pupunta?
So, parang nag-ready lang ako.
Ganyan.
So, parang ready yung gamit ko. Tapos, hindi ko alam. Basta alam ko, Philippine Loop, it's either Luzon or Visayas or Mindanao. So, okay, saan ako doon mag-start?
Mhm.
So, pag-alis ko sa bahay, nagyaya ko yung friend ko na dalawa. So, sila yung naghatid sa akin sa Luneta. So, from Luneta, saan ang uunahin ko? Parang, saan ka unang pupunta, Jem?
<laughs>
So, sabi ko nga, no? Sige, sa Mindanao na lang. Sabi ko gano'n. So, syempre, pag Mindanao, Visayas ang punta ko, di ba? Pero dapat, pwede rin ako pumunta ng Norte.
Yes.
So, parang iniwan ko yung Norte kasi parang sa kapitbahay ko lang siya eh.
Medyo malapit lang naman kasi.
<laughs> So, parang ganun yung thinking ko, kapitbahay ko lang naman siya eh.
<laughs>
So, from Luneta, nag-straight ako ng Batangas Port. Pero since hindi ko nga talaga nakaplano, hindi talaga ako mahilig maglagay ng itinerary, I do not do that.
Mhm.
Hindi ko yun ginagawa ever since.
Kung saan tayo dalhin ng gulong.
Naligaw pa ako, umakyat pa akong Talisay, nagtagaytay pa ako. <laughs> Papunta ng Batangas City.
<chuckles>
So, ang layo ng inukutan ko, papunta ng port. Tapos yun. Pero kasi parang nangyari nun, may target ako na, pagka-target ko talaga, target ko yun. So parang, may kausap ako mga friends din. Actually, hindi ko naman sila kilala. Mga taga-Capiz. So, yun yung una.
Hmm.
So parang from Marikina, ang tulog ko na, ang stop ko na is Capiz. So that's the day one.
Malayo. Ilang oras yun, Ma'am Jem?
Umalis ako, sabihin mo ng 11 p.m., dumating ako ng Capiz like 8 p.m. or 7:30 p.m.
Nang kinabukasan na po yun? Hindi na ah.
Yeah, kinabukasan na.
Grabe, grabe yung journey mo.
<laughs>
<chuckles> Alam natin na hindi talaga biro kasi based on the story of Ma'am Jemelie, ang Philippine Loop, meron silang 5,000 kilometers na biyahe. Sobrang challenging nito lalo na kapag solo rider. Curious kami, Ma'am Jemelie, anong nagbigay sa'yo ng lakas ng loob para gawin 'to?
Actually, broken heart ako noon eh. <laughs> Hindi, ano, siguro ano, parang, ano, yun talaga ako eh.
<laughs> Lahat nagagawa 'pag brokenhearted. <chuckles>
Pag ginusto ko, ginusto ko. So,
Hmm.
yun lang. Wala, parang, tapos yun nga, hinanap ko si, oh, dito pala yun, ganito palang lugar yun. Actually, masaya kasi, imagine mo, yung mga classmate ko na, halimbawa, taga Manila sila nung college. Tapos, naghiwalay-hiwalay na kami, umuwi na sila sa kanila-kanilang probinsya. During my loops, eh, during actually, not totally Philippine Loop eh.
Ah, nagkikita-kita.
Basta nag-ride ako, nag-chat sila, oy, dito ako, puntahan mo. So, yung isang friend ko, taga Roxas City. Stop ako doon. Yung isa, taga Zamboanga. So, alam mo yan, mini-meet ko sila na parang, ang ikli lang kasi ng buhay.
Hmm, nakakatuwa naman.
So, for me, Hindi naman habang buhay kaya ko or malakas ako.
Totoo.
So, eto na yung time.
Hangga't kaya po, go lang ng go.
Yes.
Grabe, ibang level talaga ang dedication mo sa pagmamotor, Miss Jemelie. Pero syempre, hindi biro ang sumabak sa Philippine Loop ng ilang beses, no? 9? 9 times?
9.
So, kaya alam namin matindi yung preparasyon na ginagawa mo sa bawat biyahe. For example pala, Miss Jemelie, ako gusto ko mag-Philippine Loop. Ano yung pinaka the best na pwede mong ibigay sa akin ng mga tips, preparation, bago ako mag-isip na mag-Philippine Loop din ako?
Actually, siguro, ang una mong i-ready is yung sarili mo. Tama ba? So, syempre, after nun yung motor.
Yes, tama.
Pangalawa, teka lang, may trabaho po akong babalikan. <laughs> So, kailangan naka-timeline ka doon.
Ayun. <laughs> Ilang days, ilang weeks po ba yung inaalat niyo po ba?
So, di ba parang ganun? Actually, alam mo naman tayo, pag empleyado, tayo, tali ka, di ba? So, parang ang pinaka, mahirap nga magdikit-dikit ng VL na sabay eh.
<laughs>
So, magaling lang ako maghanap ng holiday, ididikit ko doon yung leave ko.
Totoo.
So, siguro for the vis, ayan, yun yung tip, pag-holiday.
Ooh. Tip yan, mga viewers.
<laughs> Naka-checklist na siya.
<laughs>
So, yun lang.
Kasi ako din nagbabalak sa ngayon, pero hindi ko talaga alam kung paano ko siya gagawin. Kasi sa mga viewers dyan na gusto nating sundan ang yapak ni Miss Jemelie, lagi natin titignan yung kalendaryo for holidays. That's the number one. <laughs> And then the second, lagi natin tatandaan na sa bawat biyahe natin, kailangan buo ang ating loob. Tayo may determinasyon, of course, dapat tayo may skills, at higit sa lahat, meron tayong disiplina. Dahil yan ang mga importanteng baon natin sa bawat biyahe natin sa buhay. At sabi nga ni Ma'am Jemelie, kailangan prepared ang mga motor natin. So, based po sa mga chine-check niyo po sa motor, ano po ba yung palagi niyong unang tinitignan? Na, prepared na rin pati motor ko.
Bago ako mag-take off, syempre, pinapasok ko muna sa kasa. So, tiwalang trusted mechanic. Syempre, change oil, palit gulong, shock, preno, lahat, everything. Yun yung chine-check nila muna. Kasi, electrical. Syempre, kasali rin yun.
Electric.
So, kapag ready na yung motor mo, sarili mo na lang yung i-ready mo eh.
Yes. Totoo po yan. At huwag po kayong makakalimot na magdala ng baon. Wow, talagang ibang klase ang dedication mo, Miss Jemelie. Hindi lang ba sa adventure, kundi isa ding matinding test ng endurance, skills, at determination ang pag-Philippine Loop. At syempre, kapag ganitong extreme rides, malaking factor ang tamang motor. Kaya para sa mga nangangarap sumabak sa long rides, o kahit yung gustong magkaroon ng reliable at comfortable na ride, perfect para sa inyo ang motor na ito from Honda. Kung hanap nyo ay power, comfort, at efficiency, siguradong may Honda motorcycle na babagay sa riding style niyo. Kaya abangan at alamin ang perfect Honda unit na para sa inyo. Stay tuned mga ka-premium!
Kung ang hanap mo ay isang sporty at reliable na scooter para sa araw-araw na biyahe at adventure rides, ang Honda Click 160 ang perfect na choice para sa iyo. Equip ito ng 4-stroke, 4-valve, SOHC, liquid-cooled, ESP plus engine na may 157cc displacement. Kaya siguradong powerful, smooth, at fuel-efficient ang bawat biyahe mo. Mayroon itong PGM FI fuel system na nagbibigay ng 46.7 kilometers per liter fuel consumption ayon sa WMTC test method. Kaya hindi mo kailangan mag-alala sa matagalang biyahe. Dagdag pa ang 5.5 liter fuel tank capacity para sa mas convenient na long rides. Para sa mga ligtas na pagmamaneho, naka-equip ito ng hydraulic disc brakes sa harapan at drum brakes naman sa likod. Bukod pa rito, may combined braking system or CBS na nagbibigay ng mas balanseng pagpepreno para sa dagdag na seguridad sa kalsada. Sa modernong design nito, kitang-kita ang premium look ng full LED lighting system at fully digital meter panel na nagbibigay ng malinaw na impormasyon sa bilis, gasolina at iba pang indicators. May USB charging port rin ito para sa hassle-free na pag-charge ng mga gadgets habang nasa biyahe. At nagbabalik kami, mga ka-premium. So, Miss Jemelie, ano ang mensahe mo para sa mga kababaihan na gustong magmotor pero may mga pangamba pa?
Siguro magiging mensahe ko para sa kanila, gusto niyo magmotor pero yun ka ba, kasali na talaga siya eh. So take it as a challenge. So mag-ingat, dahan-dahan lang muna. Sa lahat naman nag-uumpisa sa dahan-dahan.
Yes.
Lahat nagsisimula sa maliit. So siguro yun lang. Gawin niyo lang yung gusto ninyo. Kumbaga, i-enjoy niyo yung buhay niyo.
I-enjoy lang.
I-enjoy niyo lang yung life niyo.
<laughs>
Then, makikita niyo talaga yung hinahanap niyo.
Paunti-unti, huwag magmamadali.
Yes.
Tama. Salamat po sa inspiring message niyo po para sa aming mga ka-premium viewers.
Thank you.
At syempre, Ma'am Jemelie, invite ko rin po sila to follow your page.
Hi, ini-invite ko kayo na mag-follow sa biyahe ni Jemelie para makita niyo yung mga adventures, not only the Philippine Loop and also yung buong Cordillera. And now, tatabakin naman natin yung Mindanao Loop.
Excited kami dyan sa mga susunod mong mga biyahe, Ma'am Jemelie.
Thank you.
Ma'am Jemelie, meron kaming hinanda na maliit na sorpresa para po sa inyo.
Thank you. <laughs>
Sana magustuhan niyo.
Ay, thank you.
Miss Jemelie, sa pagbabahagi ng inyong inspiring journey, isang patunay na walang imposible sa isang babaeng determinado. Sa lahat ng Lady Ka Premium na nangangarap pero nag-aalangan pa, ito na ang sign ninyo. Ang mundo ng motor ay para sa lahat, kaya kaya natin. Happy International Women's Month, mga ka-premium! Paalam!